Sa mata ng maraming taga-baryo, si Felix Manaloto ay isang ordinaryong binata, payat, tahimik, at palaging nasa likod ng karamihan. Ngunit sa mundo ng mga antingero, isang lihim na samahan ng mga tagapagtanggol ng bayan laban sa mga nilalang ng dilim, siya ay isa lamang buntot, isang pasanin, isang biro. Ano na naman, Felix? Nakikigulo ka na naman sa mga may tunay na anting-anting. Sigaw ni Gardo habang hawak-hawak ang kanyang kwintas na may mutya ng kalamnan, isang anting-anting na nagpapalakas ng katawan. Nagtawanan ng ilan. Si Felix ay tahimik lang, di hindi man lang sumagot. Sanay na siya. Sa bawat ensayo, sa bawat misyon, siya ang laging tagakuha ng gamit, tagabantay ng likod, o taga-uwi ng sugatang kasamahan. Pero kahit paulit-ulit siyang minaliit, hindi siya umaalis. Hindi siya sumusuko. Huwag mong masyadong dibdibin ang mga sinasabi nila, anak, paalala ng kanyang ama, si Mang Ador, habang nagwawalis sa harap ng simbahan. Hindi mo kailangan ng anting-anting para maging tunay na mandirigma. Ngumiti si Felix. Worry may tinatagong sikreto ang kanyang ama, isang lalaking tahimik, ngunit may titig na tila nakalaban na ng daan-daang dilim. Pagdating ng gabi, si Felix ay laging dumidiretso sa may gulod sa likod ng simbahan, kung saan naghihintay sa kanya ang isang nilalang, isang tikbalang na may malakabayong ulo at katawan ng tao, ngunit may matang puno ng karunungan at hiwaga. Kaibigan, bulong ng tikbalang, marami ang hindi nakakakita sa tunay mong anyo. Ngunit darating ang oras, ikaw ang tanging makakakita sa dilim na paparating. Tahimik lang si Felix, hindi siya takot sa tikbalang. Sa katunayan, minsan na niya itong iniligtas mula sa isang grupo ng mga antingero na ang akala'y isa itong halimaw. Simula noon, hindi na siya iniwan nito. Handa ka na ba, Felix? Tanong ng tikbalang. Sa totoo lang, hindi. Pero kailangan. Ang simpleng sagot ni Felix ay tila bumalot sa paligid. Sapagkat habang natutulog ang baryo, isang mas malalim na panganib ang dahan-daang gumagapang sa kanilang paligid. Isang panganib na hindi kayang harapin ng mga mayabang, kundi ng isang pusong walang takot tulad ng kay Felix Manaloto. Isang taon na ang nakalipas. Gabi iyon ng habagat, madilim at mapanganib ang kagubatan sa likod ng baryo. Si Felix, nooy 17 taong gulang, ay naglakad mag-isa sa gitna ng ulan upang hanapin ang isang nawawalang batang kapitbahay. Habang sumisilip ang kidlat sa langit, may kakaiba siyang narinig, huni ng hayop na hindi niya pa naririnig kailanman. Mabigat, malalim, parang umiiyak. Sa ilalim ng isang punong balete, natagpuan niya ito, isang nilalang na kalahating tao, kalahating kabayo. Ang katawan nito ay sugatan, may mga palaso sa tagiliran, at nanlilisik ang mga mata. Tikbalang. Napaatras si Felix. Sapat ang pagkakakilala niya sa mga alamat para matakot. Ngunit may kung anong pumihil sa kanya. Hindi galit ang nilalang. Hindi rin mabangis ang kilos. Sa halip, ito'y dumaraing, naghihingalo. Bakit mo ako hindi tinatakbuhan? Mahina nitong tanong. Hindi lahat ng halimaw ay masama, sagot ni Felix, nanginginig man ang tinig.
At hindi lahat ng tao, mabuti. Tahimik ang tikbalang. Tila nagulat sa sagot. Matapos ang ilang sandali, tinanggal ni Felix ang mga palaso sa tagiliran nito, pinunasan ang sugat gamit ang kanyang sariling sando, at kinubli ito sa isang hukay na tinakpan ng mga dahon. Sa loob ng ilang araw, lihim niyang dinalhan ng pagkain ang tikbalang, hanggang sa ito'y tuluyang gumaling. Sa ikaapat na gabi, habang si Felix ay natutulog sa tabi ng punong balete, may napanaginipan siya, isang nilalang na may anino ng kabayo ngunit may tinig ng tao. Felix Manaloto, sa ngalan ng pagkakautang at pagkakaibigan, ipagkakaloob ko sa iyo ang aking lakas. Kapag ikaw ay nasaktan, tawagin mo lang ako. Sa panahon ng panganib, hahayaan kitang gamitin ang aking bilis at taglay na paggaling. Ngunit may isang kondisyon. Ano iyon? Tanong ni Felix sa panaginip. Hindi mo maaaring gamitin ang kapangyarihan sa pansariling kapakinabangan. Sa sandaling ikaw ay magyabang, o gumamit ng dahas para sa pansariling yaman o papuri, babawiin ko ang lahat. Nagising si Felix na pawisan ngunit may kakaibang lakas sa katawan. Noong araw ding iyon, nasugatan siya sa isang pagkadulas sa kabundukan, isang hiwang dapat ay matagal gumaling, ngunit sa loob ng isang oras ay naglaho. Mula noon, alam na niya. Hindi siya ordinaryo. At sa likod ng kanyang kahinaan sa paningin ng iba, may lihim siyang kakampi, isang tikbalang na may pusong marunong tumano ng utang na loob. Tahimik ang simbahan ng Barrio Santol sa araw-araw. Isa itong lumang estruktura, may mga dingding na natatabangan ng lumot at kahoy na kupas na sa panahon. Ngunit sa ilalim ng altar, sa likod ng lumang aparador ng rosaryo, may bagay na mas matanda pa sa simbahan mismo, ang mutya ng bakal. Si Mang Ador, ang tagapagbantay ng simbahan, ay kilala bilang isang banal na lalaki. Tahimik, mahilig magdasal, at laging unang dumadating sa misa. Pero noon pa man, may mga bulong-bulungan na bago pa siya naging sakristan, isa siyang matapang na mandirigmang antingero. Ngunit walang nakaalam na sa ilalim ng kanyang abito, ay may marka siya ng mutya sa kanyang dibdib, isang hugis kampana na tila bakas ng lumang sumpa o panata. Isang gabi, habang naglilinis si Felix ng upuan sa loob ng simbahan, hindi niya sinasadyang narinig ang usapan ng kanyang ama sa isang bisita, isang matandang lalaking may tungkod na tila may kasaysayan sa kanilang pamilya. Ador, sabi ng bisita, hindi habang panahon ay maitatago mo sa anak mo ang totoo. Tama na, Tomas, sagot ni Mang Ador habang nakatitig sa ilaw ng kandila. Pinili kong iwaksi ang buhay na iyon. Ayokong sapitin ni Felix ang kapalarang hindi ko rin ginusto noon. Pero ang dilim ay muling gumagapang. Ang huling balita, may gumagalang albularyo sa kanayunan, nagpapanggap na manggagamot pero tinatanggal ang proteksyon ng mga baryo. Alam mo ang kahulugan niyan. Hindi na nagsalita si Mang Ador. Sa halip, tumayo siya, kinuha ang susi mula sa kanyang rosaryo, at binuksan ang lihim na silid sa likod ng altar.
Dito, nakita ni Tomas ang isang lumang kahon na yari sa pinatigas na punong molave. Binuksan ito ni Ador, at doon, kumislap ang mutya ng bakal, kulay abong pilak, maliit lang, pero ramdam ang bigat ng enerhiya nito. Ayon sa alamat, ito ay kinuha mula sa mismong pako ng kampanaryo noong panahon ng Kastila. Isa itong banal at makapangyarihang mutya, kayang patumbahin ang aswang sa isang suntok. Sa iisang gamit, kaya nitong patayin ang sinumang nilalang ng dilim. Pero may kapalit, sabi ni Tomas. Oo, bulong ni Ador. Bawat suntok ay kabawasan sa buhay ng may hawak. Sa labas ng silid, tahimik na umalis si Felix, hindi nagpaparamdam. Sa dami ng taon, ngayon lamang siya nakadama ng matinding kuryosidad at pag-aalala. Kung ganito kapanganib ang mutya ng kanyang ama, bakit ito itinatago? At anong klaseng kaaway ang paparating? Bumalik siya sa kanyang kwarto na may tanong sa isip, ano ang tunay na pagkatao ni Mang Ador? At bakit tila konektado siya sa madilim na kapalarang unti-unting bumabalot sa kanilang baryo? Makalipas ang ilang linggo, napansin ng mga taga-baryo Santol ang kakaibang katahimikan sa gabi. Wala na ang huni ng mga kuliglig. Ang mga aso, kung hindi tahimik, ay bigla na lamang nagwawala sa tila walang dahilan. May mga nawawalang alagang hayop. At isang gabi, isang batang babae mula sa kabilang purok ang natagpuang wala ng buhay, maputla, tuyo ang dugo, at may kagat sa leeg. Aswang! Sigaw ng mga matatanda. Nagsimula ang takot, ang mga pintuan ay nilagyan ng bawang, at ang mga batay hindi na pinapalabas kahit sa hapon. Agad tumawag ng pagpupulong ang pinuno ng mga antingero, si Caramil, isang matipuno at mayabang na lalaki na kilala sa taglay niyang kalasag ng tagos, isang anting-anting na kayang tumaboy ng masasamang espiritu. Dapat tayong rumespond. Hindi tayo magpapahiya sa ating samahan. Sigaw niya sa mga kapwa antingero. At syempre, huwag niyong isama yung walang silbing si Felix. Baka maging pabigat lang. Muling nagtawanan ang grupo. Ngunit si Felix ay naroroon, tahimik sa likuran, nakikinig. Hindi na siya nasasaktan. Sa halip, mas lalong tumitibay ang kanyang paninindigan. Sa gabing iyon, habang ang grupo ng mga antingero ay lumusong sa gubat upang hanapin ang pugad ng mga aswang, si Felix naman ay pumunta sa simbahan. Doon niya nadatnan si Mang Ador, nakaupo sa harap ng altar, hawak-hawak ang mutya ng bakal. Anak, sabi ni Mang Ador, darating ang gabi ng dugo. Hindi sapat ang lakas ng anting-anting kung mayabang ang may hawak nito. Tandaan mo yan. Napatingin si Felix sa mutya. Itay, gusto ko nang lumaban. Hindi para patunayan ang sarili ko. Gusto ko lang protektahan ang mga taong walang laban. Ngumiti si Mang Ador. Tumayo siya, nilapitan ang anak at mahigpit na niyakap. Hindi mo kailangan ang mutyang ito. May sarili kang sandata, at may kasama kang tapat. Nang gabing iyon, habang papalapit sa gitna ng gubat ang grupo ni Caramil, inatake sila ng mga nilalang na halos hindi nila makita. Ang ilan sa kanila, hindi man lang nakasigaw. Ang mga antingero ay nagkagulo, akala nila'y sapat na ang kanilang taglay na agimat at mutya, pero mali sila.
Nang tumakbo palayo si Karamil, sugatan at puno ng galos, nakita niya ang isang anino, isang binatang may kumikislap na mata, gumagalaw na parang kidlat, at hindi natitinag kahit masugatan. Felix, ngunit hindi na siya nakasagot. Isang aswang ang tumalon sa kanyang likod, bago pa makapanakit, isang kamaong bakal ang dumapo sa ulo ng halimaw, at tumilapon ito na tila niyanig ng lindol. Si Mang Ador, hawak-hawak ang mutya ng bakal, ay dumating. Magkatabi, mag-ama, pinagtulungan nila ang mga aswang. Si Felix, na sinaniban ng kanyang kaibigang tikbalang, ay gumalaw na parang alon, hindi matamaan, hindi mapigilan. Habang si Mang Ador ay tila isang matandang leon, bawat suntok ay isang hatol ng kamatayan. Sa unang pagkakataon, hindi si Karamil ang bida. Matapos ang matinding laban sa gubat, nagsimula nang mawala ang yabang sa mata ng mga natitirang antingero. Halos kalahati ng kanilang grupo ang sugatan, at tatlo ang hindi na nakabalik. Ang dating matatag na leader na si Karamil ay tahimik lamang, nakaupo sa gilid ng silid-aralan ng baryo na pansamantalang ginawang infirmary. Samantala, si Felix at si Mang Ador ay muling bumalik sa simbahan. Doon nila pinroseso ang kabuuan ng nangyari, hindi ito isang simpleng pag-atake. May organisasyon. May puwersang mas malaki ang layunin kaysa lamang sa pagpatay. Hindi basta-basta ang mga aswang na iyon, sabi ni Mang Ador habang inaayos ang kanyang sugatang braso. Disiplinado sila, parang may nag-uutos, parang sundalo, sagot ni Felix. At hindi sila umaatake ng basta-basta. Pinipili nila ang mahihina muna. Para pahinain tayo, bago nila salakayin ang buong baryo. Nagsalubong ang kilay ni Mang Ador. Tumayo siya at tinungo ang isang lumang bol sa ilalim ng altar. Mula roon ay inilabas niya ang isang lumang itim na aklat, ang Aklat ng Dilim, isang talaan ng mga nilalang at kultong dati niyang nakalaban. Binuksan niya ito sa isang pahina, ang kapatiran ng itim na dugo. Matagal ko nang nakalimutan ito, bulong niya. Isang samahan ng mga aswang na may iisang layunin, ang patahimikin ang bawat tagapangalaga ng liwanag sa mga baryo. Isa itong lumang kilusan, at mukhang muling bumangon. Bakit ngayon lang sila nagpakita? Tanong ni Felix. Dahil dumating na ang oras, sagot ng isang tinig mula sa anino. Nagulat si Felix. Lumitaw mula sa dilim ang isang figurang tikbalang, mataas, payat, may pulang matang nagliliyab. Ngunit hindi ito kalaban. Kaibigan, sabi ni Felix. Felix, wika ng tikbalang, ang mga aswang na lumusob sa inyo ay mga tagasunod ng itim na dugo. Ang tunay na pinuno nila ay hindi pa nagpapakita. Nanlamig si Mang Ador. Sino ang pinuno nila? Tahimik na tumingin ang tikbalang sa kanya. Isang dating antingero. Isa sa inyo, pinagkaaitan, tinalikuran, nilamon ng inggit at pinalakas ng dugo ng kadiliman. Napatingin si Mang Ador kay Felix. May kilala akong ganyan, pero matagal na siyang nawala. Hindi siya nawala, sagot ng tikbalang. Nagbalik siya, at siya ang magiging sanhi ng pagguho ng inyong samahan kung hindi kayo magkaisa.
Sa mga lumang kwento ng mga matatandang antingero, isa sa pinakakilalang pangalan noon ay si Maestro Tanggol, isang bihasa, matapang, at pinaniniwalaang magiging susunod na pinuno ng mga tagapagtanggol ng liwanag. Ngunit isang trahedya ang bumalot sa kanyang buhay, inakusahan siya ng pagtataksil, at inalisan ng karapatan bilang antingero. Simula noon, naglaho siya, kasabay ng sunod-sunod na misteryosong pagkamatay ng ilan sa mga dating kasamahan niya. Si Maestro Tanggol, buhay pa pala? Tanong ni Felix habang sumisikip ang kanyang dibdib sa kaba. Hindi lang siya buhay, sagot ng tikbalang, siya na ngayon ang punong mandirigma ng itim na dugo. Samantala, sa isang abandonadong balon sa likod ng lumang hasyenda, isang ritual ang isinasagawa. Sa gitna nito ay si Maestro Tanggol, matanda na, ngunit ang katawan ay punong-puno ng kapangyarihan. Ang kanyang mga mata ay kulay abo, at ang kanyang balat ay tila matigas na parang bato. Nakasuot siya ng balabal na hinabi mula sa buhok ng mga namatay na antingero, isang paalala ng kanyang pagbabalik at paghihiganti. Malapit na, bulong niya habang pinapahid ang dugo ng isang bagong biktima sa kanyang espada. Matatapos ko na ang sinimulan kong gyera. Lumapit ang isang aswang na parang sundalo, lumuhod sa harapan niya. Maestro, dumating na ang ulat. Si Mang Ador, at ang kanyang anak, ang siyang pumatay sa ating mga tagasunod. Napangisi si Maestro Tanggol. Si Ador, hindi pa rin siya natuto. At anak niya na ngayon ang kakampi niya. Umiling siya. Kung alam lang ng batang iyon ang ginawa ng kanyang ama noon, baka siya pa ang unang pumatay dito. Kinabukasan, sa simbahan ng Baryo Santol, dumating ang isang sugatang messenger mula sa karatig baryo ng San Pablo. Felix, Mang Ador, habol hininga nitong sabi, lumusab sila, sinunog ang kapilya, kinuha ang mga bata, at iniwan ang pangalan ni Maestro Tanggol sa dingding, gamit ang dugo. Nabigla si Felix. Mga bata, tumango ang sugatang messenger. Ginagawa nilang alay. Ginagawang anino. Nililimas nila ang mga inosente upang maging mandirigma sa dilim. Biglang tumayo si Mang Ador. Hindi na niya kayang manahimik. Panahon na, Felix. Hindi na sapat ang pagtatanggol. Kailangan nating lusubin ang ugat ng kasamaan, at wakasan ang itim na dugo. Handa na po ako, Itay, sagot ni Felix, habang unti-unting sumanib sa kanyang anino ang kanyang kaibigang tikbalang, handang lumaban. Sa isang mapanglo na gabi, tinipon nina Mang Ador at Felix ang natitirang matatapat na antingero, hindi ang mga mayabang at mapang-api, kundi ang mga tahimik ngunit tunay na mandirigma. Sa loob ng lumang kumbento, nilatag nila ang plano, isang lihim na paglusob sa Hacienda Verdana, ang sinasabing tagwa ng kapatiran ng itim na dugo. Hindi na ito laban ng antingero laban sa aswang, sabi ni Mang Ador. Ito na ang laban ng liwanag laban sa kadiliman sa puso ng tao. Nakahanda si Felix. Suot niya ang itinagpi-tagping tela ng kanyang yumaong ina, dala ang matibay na gulok ng kanyang ama. Ngunit higit sa lahat, naroon ang kanyang kaibigang tikbalang sa aninong laging nakaabang. Sa kabilang dako, sa ilalim ng Hacienda Verdana ay isang lihim na silid, isang silid ng pagdurusa. Dito nakakadena ang ilang bata, mapuputla, halos wala ng malay.
Isa sa kanila ay si Nico, 8 taong gulang, pipi mula pagkabata, ngunit may mata na tila may liwanag ng diwata. Nakatitig sa kanya si Maestro Tanggol. Ang batang ito, hindi ordinaryo. Sa kanya ko ibubuhos ang huling piraso ng kapangyarihang tinipon ko. Gagawin ko siyang sisidlan ng kapangyarihan ng mga nilalang ng dilim. Ngunit bago pa man masimulan ang ritual, yumanig ang lupa. Isang bahagi ng hasyenda ang sumabog. Nagulat ang mga aswang. Mula sa alikabok ay sumulpot si Felix, matay pula sa galit, katawan ay naglalagablab sa lakas ng tikbalang. Sa likuran niya ay si Mang Ador, tangga ng mutya ng bakal, at ilang piling antingero. Felix, sigaw ni Maestro Tanggol, habang pumupula ang kanyang balat sa galit. Nagpakalalaki ka rin sa wakas. Hindi ako ang dapat mong katakutin, sagot ni Felix. Ang takot mo, ay ang katotohanan. Nagsimula ang matinding labanan. Sa loob ng hasyenda, lumitaw ang mga tagasunod ng itim na dugo, mga dating antingero, ngayon ay nilamon ng dilim. Lumaban sila gamit ang anting-anting na tinapunan ng itim na mahika. Isa-isang nasugatan ang mga kasama ni Felix, ngunit hindi siya bumitaw. Ang kanyang katawan ay sugatan na, ngunit salamat sa kanyang tikbalang, ang bawat sugat ay mabilis gumagaling. Mabilis siyang gumalaw, tila hangin, at bawat sipat suntok ay may lakas ng isang kabayo. Sa silong, habang nilalabanan ni Mang Ador ang tatlong matitinding aswang, sinira ni Felix ang mga kadena ng mga bata. Ngunit bago niya mailigtas si Nico, tumayo si Maestro Tanggol sa harapan niya. Hindi mo siya mailigtas, Felix. Ang dugong iyan ay para sa kadiliman. Ngunit sa hindi inaasahang sandali, hinawakan ni Nico ang kamay ni Felix, at biglang lumiwanag ang buong silid. Isang puting liwanag ang bumalot sa bata. Napaatras si Maestro Tanggol. Imposible, isa siyang lahi ng diwata, sabi ng tikbalang sa isipan ni Felix. Bantayan mo siya, siya ang susi sa pagbagsak ng itim na dugo. Matapos ang malakas na pagsiklab ng liwanag mula sa katawan ni Nico, napahinto ang mga nilalang ng kadiliman. Pati si Maestro Tanggol, na kilala sa pagiging walang takot, ay napaatras. Hindi pwedeng totoo ito, bulong niya habang nanginginig ang kanyang kamay. Ang lahi ng diwata ay matagal nang pinuksa. Pero ang liwanag mula kay Nico ay hindi basta ordinaryo. Lumutang siya sa ere, at ang mga sugat ng mga antingero sa paligid ay unti-unting nagsimulang maghilam. Kahit si Felix, na halos hindi na makatayo, ay muling tumatag. Sa kanyang isipan, muli siyang kinausap ng kanyang kaibigang tikbalang. Felix, ang batang iyan ay anak ng isang diwata at isang tao. Siya ay tagapamagitan. Kung siya'y mapapasama sa kadiliman, magwawagi ang itim na dugo. Ngunit kung siya'y mailigtas, maaari niyang ibalik ang balanse. Sa itaas ng hasyenda, si Mang Ador ay humarap kay Ginoong Bagras, isa sa mga pinakamatandang aswang, dating miyembro rin ng mga antingero, ngunit nagtaksil upang yumaman sa pamamagitan ng pag-alay ng dugo ng mga batang musmos.
Ador! Sigaw ni Bagras habang nakikipagbuno. Bakit mo pa isinasama ang anak mo sa gyerang ito? Alam mong hindi siya handa. Dahil may puso siya. Isang bagay na hindi na ninyo kailanman magkakaroon, tugon ni Mang Ador habang isinaksak ang kanyang mutya ng bakal sa dibdib ni Bagras. Isang malakas na sigaw ang umalingawngaw. Naguho ang kisame. Isa pang haligi ng hasyenda ang bumagsak. Sa kailaliman ng hasyenda, muling nagharap sina Felix at Maestro Tanggol. Tama na ito, Maestro. Hindi mo na kailangang magpatuloy, pakiusap ni Felix habang hawak ang batang si Nico. Ngunit tumawa si Maestro Tanggol. Hindi mo pa rin alam, ano? Ang ama mo, si Ador, siya ang isa sa mga dahilan kung bakit ako itinakwil. Siya ang nagsumbong sa akin. Siya ang sumaire sa pangalan ko. Siya ang dahilan kung bakit naging ganito ako. Biglang nayanig ang loob ni Felix. Hindi, hindi totoo yan. Ngunit bago pa man siya muling makapagsalita, lumundag si Maestro Tanggol at hinampas si Felix ng buong lakas. Tumilapon siya sa pader, ngunit sa kanyang pagkakahandusay, dumampi ang kamay ni Nico sa kanyang noo. At isang panaginip ang bumukas. Isang alaala, nasa isang lihim na silid si Mang Ador, kausap ang mga nakatataas na antingero. Hindi natin pwedeng palampasin si Maestro Tanggol. Ginagamit niya ang anting-anting para sa pansariling interes. May pinapaslang siyang inosente, ani Mang Ador. Ngunit sa isang sulok, nanonood pala si Tanggol. At sa panahong iyon, ang galit ay naging apoy, at ang apoy ay naging kadiliman. Nagising si Felix mula sa alaala. Naluluha siya. Tama si Maestro Tanggol, ang ama niya ang naging dahilan ng pagbagsak ng dating dakilang mandirigma. Pero sa halip na galit, ang naramdaman ni Felix ay pag-unawa. Tumayo siya, kahit sugatan, at humarap muli sa kalaban. Maestro Tanggol, hindi mo kailangang maging alipin ng nakaraan. Nandito pa ang pagkakataon. Baka hindi mo man mapatawad ang ama ko, pero may paraan pa para bumawi. Hindi sa kadiliman, kundi sa pamamagitan ng pagligtas kay Nico. Tahimik si Tanggol. Napatingin sa bata. At sa isang iglap, isang bagay ang pumatak mula sa kanyang mata. Luha. Ngunit bago pa man makagalaw si Maestro Tanggol, isang sibat na itim ang tumama sa kanyang likod, galing sa isa pang nilalang sa kadiliman. Isang bagong nilalang ang dumating, mas malaki, mas madilim, at mas makapangyarihan. Sa wakas, sabi ng nilalang, wala na ang sagabal. Ako na ang bagong pinuno ng kadiliman. Tumindig ang mga buhok ni Felix. Ang bagong kaaway ay walang anting-anting, walang mutya, isang dating tao na naging halimaw sa kagustuhang maging Diyos. Mula sa usok at anino ay lumitaw ang nilalang. Ang kanyang balat ay tila itim na bato, at ang kanyang mga mata ay kulay dugo. Sa bawat hakbang niya, nangangatog ang sahig ng lumang hasyenda. Ako si Gahom. Ang tinig niya'y tila dagandong ng kulog, malalim, malamig, at walang puso. Matagal na akong nanonood sa inyo, Maestro Tanggol. Sa iyong mga pagkabigo, sa iyong galit, salamat sa iyo, muling nabuhay ang sigaw ng kadiliman.
Ngunit hindi mo na ako kailangan. Ako na ang magtatapos sa liwanag. Gahom, bulong ni Mang Ador mula sa itaas ng hagdanan. Isa siyang alamat, isang dating alagad ng liwanag na nagtaksil at piniling maging katawan ng itim na mahika. Hindi alamat, sagot ni Gahom. Ako ang kasaysayang pilit ninyong nililimot. Tumakbo si Felix kay Nico upang iligtas siya, ngunit bago pa man siya makalapit, inundayan ni Gahom ng isang palad na may itim na apoy. Tinamaan si Felix at tumilapon sa dingding, duguan, halos walang malay. Felix, sigaw ni Mang Ador, sabay talon at sibat ng mutya ng bakal. Tumama ito sa balikat ni Gahom, ngunit tila wala itong epekto. Wala na ang panahon ng inyong mga mutya. Ang bagong panahon ay panahon ng ganap na kapangyarihan, kapangyarihang walang moralidad, walang awa, walang hangganan. Sa loob ng diwa ni Felix, habang walang malay, muling nakausap ni Felix ang tikbalang. Felix, hindi sapat ang aking bilis o lakas para talunin si Gahom. Hindi rin sapat ang mutya ng iyong ama. Subalit may isa ka pang bagay na hindi nila alam. Ano iyon? Tanong ni Felix. Ang iyong dugo. Eh ano? Ikaw, Felix, ay hindi ordinaryong tao. Ikaw ay isinilang sa ilalim ng liwanag ng itim na buwan, isang bihirang pangyayaring nagbibigay kakayahang pagsanibin ang liwanag at dilim. Ikaw ang tagapantay. Hindi ka antingero dahil mas higit ka pa roon. Sa sandaling iyon, nagising si Felix. Tumayo siya kahit basag ang buto, umaagos ang dugo sa kanyang mukha. Pero kakaiba na ang kanyang aura, hindi lang bilis ng tikbalang o lakas ng tao ang naroon. Isang puti at itim na apoy ang bumalot sa kanyang katawan. Sa kanyang mga mata, may liwanag ng diwata at anino ng halimaw. Gahom, sabi ni Felix, hindi mo ako kayang bilhin sa kadiliman. At hindi rin ako alipin ng liwanag. Ako ang balanse. At ngayong gabi, magwawakas ka. Nagpakawala si Gahom ng napakalakas na enerhiya, isang alon ng kadiliman na kayang mamatay ang lahat ng antingero sa paligid. Ngunit si Felix, sa pamamagitan ng bagong kapangyarihan, ay lumusot sa gitna ng alon. Sumalpok ang kanilang mga kamao. Yumanig ang buong hasyenda, naguho ang bubong. Tumilapon ang mga piraso ng bato at kahoy. Ngunit sa gitna ng abo at usok, tumayo si Felix, habang ang katawan ni Gahom ay unti-unting nadudurog. Imposible, bulong ni Gahom. Ako ang kinatatakutan ng mga diwata, ako ang sinasamba ng mga anino. Hindi ka Diyos, sagot ni Felix, isa kang paalala, na walang kapangyarihang hihigit sa taong handang lumaban, hindi para sa sarili, kundi para sa iba. Sa pagputi ng langit, isa-isang lumabas ang mga bata mula sa ilalim ng hasyenda. Si Nico ay nakangiti, kahit hindi nagsasalita. Niyakap niya si Felix. Lumapit si Mang Ador, may luha sa mata. Anak, patawarin mo ako. Dapat matagal na kitang pinayagang malaman ang katotohanan. Ngunit ngumiti lang si Felix. Hindi ko kailangan ng anting-anting pa. Lalo na kung may mga taong gaya ninyo, at mga kaibigang gaya ni Nico. Lumipas ang isang linggo matapos ang pagbagsak ni Gahom. Sa tulong ng mga natitirang antingero at ng ilang taga-suporta ng simbahan, muling naayos ang hasyenda.
Ito ngayon ay ginawang kanlungan ng mga batang nailigtas, isang bagong tahanan para sa mga inosenteng nawala sa dilim. Sa gitna ng lugar, si Mang Ador ay nanatiling tahimik, nagkukumpuni ng mga sirang santo at krusipisyo. Si Nico, ang batang may dugong diwata, ay araw-araw na nagdidilig ng mga halaman at tumutulong sa mga bagong dating na bata. At si Felix ay hindi na ang binatang minamaliit. Isang gabi, tinipon ni Felix ang mga natitirang antingero sa isang lumang kapilya sa gitna ng gubat. Nasa harapan niya sina Erning, Lando, at ilang mga sugatang kasamahan na minsang nambuli sa kanya. Tahimik sila, nahihiya, walang makatingin sa kanya ng diretso. Pero ngumiti si Felix. Hindi ako nandito para magparinig o magmataas. Lahat tayo ay nagkamali, pero may natutunan tayo, ang anting-anting ay hindi ang sukatan ng dangal o tapang. Kundi ang pagpili araw-araw na lumaban para sa kabutihan, kahit alam mong mas mahina ka. Lumapit si Erning. Patawad, Felix. Kung may karapatan mang mamuno sa atin, ikaw yon. Ilang araw pa ang lumipas, isang liham mula sa samahan ng matatandang antingero ng Timog ang dumating. Inaanyayahan si Felix na maging opisyal na kasapi at leader ng bagong henerasyon. Ngunit tinanggihan niya. Ayokong itaas ang sarili. Ang gusto ko lang ay bantayan ang mga batang tulad ni Nico, at turuang mabuhay na may tapang kahit walang anting-anting. Tumango ang mga matatanda. Iyon mismo ang dahilan kung bakit karapat-dapat ka. Sa ilalim ng puno ng balete kung saan sila unang nag-usap, muling nagpakita sa panaginip ni Felix ang kanyang kaibigang tikbalang. Hindi pa tapos ang giyera, Felix. Marami pang gahom sa mundo. Ngunit huwag kang matakot. Bakit? Dahil hindi ka na nag-iisa. Ilang buwan pa lamang ang lumipas, makikita si Felix na nagbubuhat ng mga kahon ng pagkain para sa mga bata. Sa kanyang kamay, wala pa ring anting-anting, pero sa kanyang likuran ay anino ng isang tikbalang na palaging nakabantay. Sa kalangitan, muli na namang sumilip ang itim na buwan. Pero ngayong gabi, walang natakot. Dahil may isang Felix Manaloto na handang lumaban para sa liwanag.